Hindi hadlang kung isa ka sa broken family at mahirap ang buhay, gamitin mo itong inspirasyon para magtagumpay. Ako ay dating naghugas ng bote, nagtinda ng bugok, habang nag-aaral katulong ang ina, at pagka-graduate ng high school, nagtrabaho sa Greenwich para makapagtrabaho at nakatapos ng Bachelor of Secondary Education, Mathematics major, nagtrabaho sa Enchanted Kingdom at nakapagturo ng 13 taon sa ICA, ang pinakamamahal kong school na naghubog kung saan ako ngayon. Nakapagtapos ng Master of Arts in Education, naging college professor at nakapagturo ng 5 taon sa United States, nakapagtapos ng Doctor of Philosophy, nakapagturo ng 2 taon sa International School of Myanmar, nakapag-travel kasama ang pamilya, hindi lang ang pamilya, kundi ang pangarap, at hindi lang yan, pati ang determinasyon at higit sa lahat ang pananampalataya at pag-ibig ng Diyos sa akin at sa aking pamilya. Ngayon, ako ay nasa US na naman kasama ang inspirasyon at ang aking pag-ibig, at ang lahat ng ito ay utang at alay ko sa aking namayapang ina at higit sa lahat sa aking ama na may hawak ng aking kasalukuyan at aking kinabukasan. Sa Diyos lamang ang papuri.